Okay, ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng papaitan na hindi nangangamoy ng tae, na hindi tulad sa iba, nangangamoy talaga ang kanilang papaitan. Ngayon, ang ginagawa ko dito ay naghiwa ako ng mga rekado. Mayroon pa itong carrots para mas lalo siyang sumasarap. Pagkatapos niyan, nagdikdik ako ng dahon ng ampalaya. Ang dahon ng ampalaya, ito ang gagamitin ko sa paglagay doon sa niluluto ko para pumapait siya at magiging papaitan. Pagkatapos madikdik ay sinasala ko na ito. Pero optional lang ito kung ito ay sasalain mo or hindi, or isasama mo yung dahon. Mas maganda siguro pwede mo isasama yung dahon kung matiis mo yung pait niya. Okay, ang next na ginagawa ko dito ay gigisahin ko ito. Naglagay ako ng mantika, pag uminit na naglagay ng luya. Pagkatapos niya naglagay ng bawang at sibuyas. Pero mga ka-idol, half cook lang ang ginagawa dito sa pagluluto para yung bango niya ay tuloy-tuloy at hindi nawawala. Tapos yung laman loob ay naka-pressure cooker na to, pinalambot ko siya mga ka-idol at meron na itong timpla kaya wala nang problema, lasang-lasa na to. Ngayon naman, ang laman loob ay nilagay ko na doon sa ginigisa kong rekado. Pero mga ka-idol, hindi ko ito nilalagyan ng sabaw, pinapahuli ko muna para mas lalong malinamnam ang laman loob na ito. Tapos tinitimplahan ko na siya. Mayroon pa siyang laurel. Tapos hinahalo-halo. Nilalagyan ko ito ng toyo. Yung iba naman kapag nagluto ng papaitan, walang toyo talaga, hindi nilalagyan. Pero sa akin nilalagyan ko para magiging espesyal. At nilagyan ko ito ng carrots. Napapansin mo naman, para espesyal na espesyal talaga ang tawag dito. Yan, para siyang adobo mga kailo, kung makikita mo, adobo na walang sabaw. Pero mamaya mapapansin mo naman yan kasi nga ilalagyan ko din ng sabaw at tinitimplahan ko na din kung anong timpla. Ayan na, nilalagyan ko na siya ng sabaw. Binalik ko lang din yung sabaw niya pagkatapos na hugasan. Pagkatapos naglagay din ako ng mainit na tubig para magiging sabaw talaga siya kasi nga kulang. Tapos binuhusan ko na siya ng ampalaya. Ang katas ng ampalaya, ito ay silbing nagpapait sa kanya para tawagin siyang papaitan. Ang maganda pa dito, healthy ka na, ay malusog ka pa dahil nga nilagay natin ng papaitan na ampalaya. Tapos lalagyan ng sili. Ayan na. Sarap na to mga ka-idol. Ito yung papaitan na hindi mo makikita sa iba kasi nga para siyang adobo at mapapait.